Ang ganda, guys. Ang ganda niya. Cherry, ano yan guys? Cherry blossom. Yan. Pampaswerte. Pampaswerte kayo dyan. Ang ganda. Para siyang ano guys, totoong flowers. Ayan, ang ganda. Mamaya picture-picture tayo dyan. Oh, ang ganda ng mga bulaklak guys. So, diba? Pampaswerte. May dragon pang nakatalikod. Ayan, flowers. Oh, dito na ako nakakita ng cherry blossom. Yung cherry blossom lang tawag. <laughs> Ang ganda ng view. Ang ganda. Ang ganda niya, cherry blossom. Ayan. Ah, diba?